Nagkayupi-yupi ang isang van matapos sumalpok at madaganan ng isang dump truck sa kahabaan ng C5 Road sa Eastwood City. Mga sakay ng van sugatan. Nagbabalik sa Isaiah Mirafuentes.
Nagkalat ang buhangin sa kalsada at yupi-yupi naman ang isang L300 van. Ito'y matapos sumalpok, tumagilid at madaganan ng isang dump truck ang naturang van sa kahabaan ng C5 Road na nasa tapat lamang ng Eastwood City. Sugatan ang aabot sa 15 sakay ng L300 van. Base sa kuha ng closed-circuit TV camera sa timestamp na 4:38 ng umaga, tinatahak ng 12-wheeler na dump truck ang southbound lane ng nasabing kalsada. Nang biglang may motorsiklong nag-cut ng linya nito. Para maiwasan ang motor, napakabig pakaliwa ang truck, dahilan para tumawid ito sa kabilang linya at salpukin ang paparating na L300. Sa lakas ng impact, ito na nga ang nangyari. Total wreck ang L301 nang madaganan ito ng tumagilid na truck. Naisugod na sa ospital ang mga biktima. Ang vehicular accident naman ito ay nagdulot ng matinding trapiko. Kaninang umaga, umabot na hanggang sa isang mall sa may McKinley sa Taguig ang tail end ng traffic. Samantala, kaninang alas 11:30 ng umaga, tuluyan nang naialis ang dalawang sasakyan at passable na rin ang lahat ng linya. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.